Groundbreaking ceremony naman sa ipinapatayong Super Health Center sa bayan ng Jones sa Isabela isinagawa. Narito naman ang ulat ni Nino Donato.
Pinangunahan kamakailan nina Jones Mayor Nel Montano at Center for Health Development o C H D two Regional Director Doctor Rachel Nika Howe ang isinagawang groundbreaking ceremony nitong ikalabing anim ng Pebrero twenty twenty-four sa ipapatayong Super Health Center malapit sa Evacuation Center sa L G U compound ng bayan ng Jones, Isabela. Sinabi ni Regional Director Howe na ang adbokasiya ng kalihim ng kalusugan na si Doctor Teodoro Herbosa ay may layuning mapatatag ang pangangalagang pangkalusugan at sinabi nito na naglaan ang D O H ng two million na halaga sa pagbili ng mga advanced na kagamitang medikal upang mapalakas ang operational efficiency. six million mula sa Health Facilities Enhancement Program o H F E P twenty twenty-four Fund upang makompleto ang Super Health Center na ipatutupad ng Department of Public Works and Highways o D P W H at dagdag na three million na halaga ng medical na kagamitan kabilang ang Type one ambulance na bibilhin sa pamamagitan ng Z V C H D. Dagdag pa nito na ito ay nagpapatibay sa pangako ng pamahalaan na mapahusay ang mga pasilidad para sa pangangalagang pangkalusugan at maihatid ang mga dekalidad na serbisyo sa komunidad sa pamamagitan ng pagpapatayo ng infrastruktura at mga pasilidad para sa kalusugan. Samantala, nagpasalamat si Mayor Montano sa D O H sa pagkakaloob ng nasabing pasilidad sa kanilang bayan at karatig bayan nito para mapakinabangan ng kanyang mga kababayan lalo na sa medical emergency at pagpapagamot. Ang nasabing Super Health Center ay magkakaroon ng pangunahing serbisyo tulad ng laboratorio, parmasya, mga pasilidad sa panganganak, outpatient department, dental services, outpatient ng PhilHealth Department at iba pang mahahalagang health services para sa mga mamamayan. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Nino Donato para sa P I A Newsbreak.